Yan. So mga master, nandito ako ngayon sa Devil's Corner. Wala pa masyado mga tambay dito. Ilan pa lang kami dito? Tatlo. Ang oras ay alas otso na ng umaga. Yung mga ano, yung mga riders, karamihan, andun sila sa Manukan, nag-ipon-ipon. Ang daming mga ano dun, mga riders. Mamaya pa yan dito maglalaro eh, yung mga Oscar natin dito. Abangan na lang natin mamaya. Tamang ano lang tayo dito, tamang chill lang. Ayan o, malinis na malinis pa, wala pang tambay. With signal light pa. Yun, no? Wow. Ay, grabe ba? Higang-higa. Higang-higa. Kulang na lang unan. Ito, oh. Sagad, oh. Sagad, oh. Sumagad. Ay, oh, grabe, oh. Ayun, oh. Oh, ang lupit ba? <laughs> Ay, ito, malupit, oh. Ay. Oo, oh, suhod, oh. May umabol pa ba? Ah. Oh, ayan na. Meron ng ano, naka-ready. Kakabahan ka na. Ito, oh. Oh.
Wala. Ito. Oy! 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 Yari ka ngayon. Agoy, takbo! Racing. Takbuhan na. Yari.
Oscar!
Nadali na si Oscar. Sumagad eh.
Jeffrey, Jeffrey na, Jeffrey!
Sagad, Oscar.
Jeffrey! Bago na, Jeffrey na!
Yari. Ah, Jeffrey na ba pangalan? Di na Oscar?
Oo, Jeffrey.
S R four hundred.
Grabe yun! Bigla-bigla lang siya.
Sagad. Sagad kung sagad mga master. Nadali na. Okay. Nadali. Yari ka! Putang ina. Rosie malupit. Counter flow. Ayan natin pupuntahan mga master. Wasak na yan. Wasak na wasak ang motor. Sinagad eh. Sagad talaga. Huwag ka magubad ng helmet. Makikilala ka. Yan na nga mga master. Nadali na ang ano. Ganda pa naman ang pormahan nyo. Talagang pang MotoGP pa. Kaso lang, hindi, wala siya sa MotoGP. Kaya, semplang ang nangyari. Bumuelo na ng malupit dun eh. Talagang nakita nyo naman, di ba? Ganda ng pagkakabuelo niya eh. Sa sobrang lakas niya, kumalat na. Meron pa dito isa ito. Oh. Ito, ito. Yan. Makulit din yan eh. Ay.
Masyado na ako nakuha na ng maayos. Nagalaw ko yung cellphone ko.
Ay, grabe.
Hindi ko napuruhan.
Napuruhan talaga.
Di, di nakuha ko siya yung ano, nas pasadsad na.
Sino? Ay, pumasok sa ano.
Kaya, nabidyohan mo?
Mayroon din. Hindi. Nak nakikipagchismisan ako eh.
Nakahabol ka ba dito?
Alam mo mga chismoso?
<laughs> Puta, kahabol ka ba dito? Sa manukan ka lang habol ah.
Oo nga eh. Ay, grabe. Tayo dyan. Wasak.
Ah, punta natin na may nahulog doon. Oh.
Oo.
May nahulog oh.
Ibaba mo muna yung side mirror para may drive niya. Kasi hindi niya may drive yan eh.
Dami ba?
Yung slide, yung slider ano.
Ay, oo. Tigas. Grabe mga master, sobrang tigas ng gulong.
Kailangan alin na lang. Tanggal ko na lang dito.
Grabe ba?
May nahulog doon.
May nahulog na, ayun oh. May nahulog din doon, no? Ayun oh.
Ito kasi umampas dun eh. Yung napuruhan. Eh may bato pang nakakamata dun.
Ay, grabe. Laki gastos. Ganyan, ganyan talaga.
Bawin lang sunod.
Better luck next time. Andar pa? Kaya? Importante umandar.
C F Moto two fifty.
four hundred S R.
Lahat.
Lah! Uy!
Si Oscar yun ah.
Oscar.
Pasaway.
Wala na. Laki gastos niyan.
Talaga gastos.
Allen ba yan? Pwedeng tanggalin yan. Meron ako doon tools.
Tatanggalin talaga. Alin lang.
Ay, ito, tanggalin nga. Ay, hindi, hindi. Uh, Allen ba to?
Yung mirror para makapit yung manibela. Tapos yun dun yun, sa cambio.
Ang ina, basag talaga. Wasak.
Wala, nakapasok.
Eto.
Pati ito mga ganun, oh.
Matanggal to.
Alin.
Anong size niyan?
Sais. Cinco, cinco.
Meron na natin. Ang layo ng motor ko eh. Nasa kabilang ibayo eh. Baka meron ka dyan, Allen.
Anong alin? Anong alin?
Singko, singko to eh. Kasi kailangan matanggal to.
Oo, para maano yung ano ni ano.
Para maano yung manubela.
Ano ba kalaki?
Eto to. Ay hindi, malaki yan masyado.
Hindi, yan, sakto yan.
Malaki yan.
Cinco yan. Sakto yan. Ayun, oh. Dito, sakto yan. Kaso naipit.
Oh, laki ng gastos niyan, mga master. Oh.
Sige, pasok mo, sige.
Ipit.
Baka mabas, baka lumaki damage.
Malaki yata yan eh.
Hindi, sakto yan. Sakto. Singko to eh.
Patay, pumasok.
Kaya ito, ito.
Ah, grabe, oh, basag na basag, oh, wasak.
Ay, ah. Kaya dyan pala to sa harap. Damage. Yan pala to.
Oh, wala na yan. Putol.
Hindi, pwede pa yan.
Pwede pa to? Ano?
Oo.
Is Mighty Bond.
Wala, Pinoy pandikit.
Scotch tape.
Hindi, may tiban. Pwede pa yan. Pinoy pandikit yan.
Scotch tape.
Wala na.
Oh, master. Kaya ako, di na ako nagre-racing.
Yan eh.
Tinigilan ko na yun. Yun, grabe. Maganda sana sagad. Kaso lang talagang sumagad ng tuluyan eh. Yun oh. Grabe yun oh. Lupit ba?